Gibutyag ni Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Commander sa 10th Infantry Aguila Division, Philippine Army, nga posibleng mahulipan si Major General Jose Eriel Niembra isip Commander sa 10th ID. Busa, nangandam ng daan ng 10th ID sa posibleng himuon nga seremonya karong simanaha.
He's due for by September 15. So we are expecting na magkaroon ng possible turnover on or before 15. No? Since he has to move or by operations of law, his rank actually calls for about 3 years. So either he will be elevated or he has to retire.
Wala pa'y listahan sa mga opisyal sa sundalo nga posibleng muhulip kang Major General Niembra.
So far, wala naman. We have actually tinatawag natin yung board from the headquarters Philippine Army and General Headquarters. So they're the one in charge of selecting those possible, no, names na pwedeng pumalit kung sakaling magkaroon ng turnover.
Gipasabot ni Brigadier General Hambala sa mga tawo nga dako gyud ang kalahian sa lugar nga gawas nun sa insurhensiya ug lugar nga dunay presensya sa mga rebelde. Busa, magpadayon ang mga plano ug programa nga nasugdan ni Niembra.
No, definitely, ano, we're going to push through or continue with the plans and programs or activities of General Niembra. No? So sa nakikita naman namin is napakaganda ng mga plano niya. So kailangan natin i-continue to sustain yung stability operations natin, yung insurgency free ng Davao Region. That's why I'm calling on lahat ng stakeholders natin to support us, no, na ipaalam sa mga tao kung ano talaga yung benepisyo ng isang lugar na walang insurgency kumpara doon sa ibang lugar na mayroong insurgency.
Sulod sa 9 ka bulan nga paglingkod ni Niembra isip commander sa 10th ID, nakita ni Hambala ang pagpaningkamot ni Niembra nga masustener ang naangkon nga insurgency free sa Rehiyon 11 nga nadeklara niya itong milabing tuig sa panahon ni Major General Nolasco Mempin nga iyang gihulipan nga commander sa 10th ID niadtong Enero 30 ning tuiga.
But ang napakalaking ginawa ni General Niembra is paano niya na-maintain, ano, which is napakahirap gawin. Kung tutuusin, this army is trained for war fighting. So itong ginagawa namin is very much different sa core competency namin. So yung mga ginawa ni General Niembra, maintaining the area as insurgency free, napakalaking bagay, no? Na walang nangyari for the past several months na nandito siya. At even yung mga programs, mga projects, not only administrative wise and operational wise, is napakaganda ng resulta.
Nagtuo ang 10th ID nga pinaagi sa pagtinabangay ug ang padayong suporta sa mga local government unit ug sa ilang mga stakeholder, masustener ang naangkon nga kadaugan sa Davao Region. Si Niembra na ang ika-15 nga milingkod isip commander sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.